Good morning, Toyota Land Cruiser. Ignition switch. Walang may ilaw sa dashboard. Kailangan na may ilaw yan eh. Kasi kailangan pag naka-on, naka-on na yan, walang ilaw. So tinignan ko dito guys, yung sa baba ng ignition switch niya, ito ignition switch, ito, nakita ko may space dito oh. Sabi ko baka maluwag lang to. Ngayon, maluwag yung ano niya, clip. Ayan. Yan, lumap-, lumapat na. So subukan natin i-on. I-on natin. On. Yan. Milaw na. Off. Ayan, namilaw na yung dashboard niya. Kanina wala. So maluwag lang yung sa ignition switch niya. Ito yung harness niya. Yung clip niya dito. Ayan. Ayan, maluwag lang dito guys, oh, sa baba na ignition. So okay na. So start natin. Bukan natin start. Ignition on. Start. Ayos. So okay na. Toyota Land Cruiser. Ignition switch. Ignition switch niya, ano lang, naglulos lang. So okay, balik na natin yung mga cover niya. Tsaka i-release na. Hmm. Hey guys, yan ang issue ng ano. Pag uh, naka-on, walang ilaw yung dashboard. Maraming salamat. Sana na kayo, meron kayo natutunan. God bless.